Ayan po, mga kachubby. Bali, huling lamay ng kapatid ko ngayon sa Batasan Hills. Bukas ang libing. Eh, mahirap magluto doon sa kanila. Sobrang ano sa kanila, yung sobrang gipit yung kusina nila. So, kaysa sa mag-order na lang, order tayo ng pagkain, marunong naman tayo magluto. Ayan, naggawa na lang ako ng, wala nga lang siyang hotdog kasi biglaan. Wala ditong hotdog sa ref ko. Ano lang nilagay ko dyan. Corned beef na lang nilagay ko dyan. Tapos inanuhan ko na lang siya ng ano, ng cheese sa ibabaw. Tapos yan, gumawa rin tayo ng puto. Tapos meron tayong dalang ano, yung fish cracker para kahit naman papano eh. Meron naman mangata-ngata mamaya yung mga naglalamay. Ewan ko lang yung ibang ano, yung iba kong kamag-anak kasi sabi ko magdala rin sila dahil para pagdating doon kakainin na lang. Hindi na magluto-luto kasi ang hirap ng kusina nila doon ba. Bali ayan, kahit papano may mga ngata-ngata man lang yung mga maglalamay-lamay doon. Yung kuya ko kasi, ka-chubs, bali magto 2 years nang may cancer yon. Eh, syempre, wala naman tayong perang ikakasurvive. So, pinagdasal na lang natin kung hanggang saan na lang yung kakayanin ng katawan niya. Saglit lang din yung burol niya. Salamat kay Raffy Tulfo, tsaka dun sa anak niya kay Ralph, dahil sinagot yung serbisyo, yung bulaklak, yung bali ang sagot na lang nung kaanak yung paglilibingan na lang. So maraming salamat kay Raffy Tulfo, kahit papano eh maganda talagang tumulong sa loob at labas man ng kanyang opisina. Pati bulaklak sinagot nila. Ayun lang, mga kachubby, maraming salamat sa atin. At makiramay sana lahat ng aking mga subscribers. Ayun lang, maraming maraming salamat. Thanks for watching.